You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburo ko to? <laughs> Grabe. Alas 6:20. Yan, yung araw, paano pa lang? Pasikat pa lang. So, yung mga ibon natin nandito. Yan. All good doon, luwag oh. Mukhang napadami yata ilagay ko sa ilalim ah. Yan, nandito sila. Ito, ayan, napadami na yung mga ibon na nandito. Pero all goods naman kasi hanggang 250 naman yung pwede rito. Hindi lang kasi ano eh, sa tatlong baba, 50-50 yun eh. Tapos dito naman 70-70 dapat. So, almost 300 kumbaga. Alright, so gagawin natin ngayon na bili muna tayo ng ano, ng kape natin. Tara, let's go! Ang cute na <laughs> natin, ng trailer natin. Nakakatawa naman. Para tayo may hila-hilang laruan. <laughs> Alright, all goods naman. Kumbaga, drive safe naman tayo palagi. Slow down, kumbaga. Yan. Para tayong may dala-dalang laruan. Yan. So, ano tawag dito? Wait lang tayong umangat yung araw. Almusal muna tayo. Tara. Okay, ready na mga ibon. Check natin ang kanilang mga drop. Grabe, ganda ng mga drop nila, boy. You know. But, tara, let's go na. Time check. 6:40 ng umaga. Yan, okay na yung ano, yung kalangitan. Kaya, ano pang inaantay natin? Gayahin ko lang ginawa ng asawa ko nung last time. Yan. <laughs> Kasi hindi ko nadala, ganun pala eh. Pag di ko nadala yung ano, yung tawag dito, yung tripod natin o yung stand, is pwede ko naman palang hawakan ng ganyan, no? Alright, let's go. Nine. Pero mali na, binuksan na kagad dalawa. Dapat, ano muna, pinalabas na muna ng konti yung nasa ilalim. Para di sila nag-uumpugan. Ayun, ganda oh. Woo! Yan. Good luck, good luck. Yan na. Yun, oh. 6:40 ng umaga. Yan. Ganda. Ganda na release natin at sino na naman ang naiwan. Siyempre, walang iba kundi yung isa na naman. Ano pa pala oh. Yan. Mabol, mabol. Yan na natin. Ganda na release mga tol. Yan sila. 6:40 ng umaga. Aber pa isa. Dali. Bukal ka na muna. Mga ibon natin, ayun oh. <laughs> Umiikot-ikot lang dito. Grabe naman oh.
Yan, kasi nung nakaraan, ang taas ng ano, ng line na pula na tinatawag dito sa US na K-factor. Ang ibig sabihin no na nakaka-damage daw sa ano ng mga hayop or sa signal natin. Yan. Kumbaga parang ang nangyayari is ano, tag dito, nahihirapan silang makauwi, parang ganun. So tingnan natin ngayon, nag-toss tayo ngayon dahil bumaba na yung sa K-factor. So tingnan natin kung ano magiging resulta. And then, yeah, good luck. Ngayon ko lang nakita silang umikot ng ganto rito. Yan. Ito yung wire. Oh. Pero dito wala masyadong wire dito. Ayan. Malinis dito. Clear. Yan, dito na sa may side na to. Ayan oh. Grabe oh. So tingnan natin. Nagbabantay lang ako rito eh. Alright, balik ako. Grabe, tagal nilang umikot to. Mga ano rin, siguro umabot din ng mga 3 to 5 minutes bago sila naging ano, right way. So siguro ano, medyo madilim pa siguro sa taas, pero liwanag na eh. Maliwanag na. Kumbaga, ewan ko kung anong reason. Or ngayon lang ulit kasi sila na toss. Yan, ganyan siguro. Kaya ginawa ko, di muna ako rumekta sa 71 miles dahil kailangan ko muna sa kanilang i-remind yung ano, yung tawag dito, yung pabalik, kumbaga yung kalahati, di ba? Bago bukas 71 miles tayo, depende sa uwian nila ngayon. Yan. Pero alam ko uwi na, lapit-lapit lang ng 40 miles. So bukas 40 miles, tapos target natin activation this coming Friday or Saturday. Isa doon. So kung ano yung magandang ano, magandang weather. No, sabihin na natin tatlo. Friday, Saturday, Sunday. So depende yung pinakamagandang ano, pinakamagandang ang tawag doon, panahon, syempre. Tapos yung about naman sa K-Factor yan. Naka-watch tayo dyan. Then kaya alam niyo naman kung bakit ako nag-club. May mga gusto ako malaman. Pero may mga nagsasabi na doon sa loob ng club namin, kanya-kanyang opinion. So may mga opinion na yung eto sana mag-comment kayo sa video na to para magkaroon din ako ng dagdag kaalaman. Meron akong negative, positive na mabasa sana dahil ano tawag dito, kailangan ko yan. Lalo yung mga negative, kailangan kong malaman yung mga negative na comment para na ano ako, tawag dito, nalalaman ko kung tama o mali ba yung mga ginagawa natin. So, yun, sa about sa K-Factor, kanya-kanya silang ano doon, opinion. Meron mga nagsasabi na Is a reason na lang daw. Ginagamit lang daw yung K-factor para sa malaking reason. Let's say na kapag ka marami nawala o kasi K-factor pala, blah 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 reason. Pero yung iba naman, sinasabi nila na paano yung ano, yung low yung ano, yung result, hindi siya naka-red, pero ang dami pa rin nawala. So doon ako na natag dito, sabi ko, oy, may point nga pala yun ah. Di ba? May point siya na mataas o mababa, ganun talaga eh. So parang sobrang dami daw knowledge na dapat pang ano, tawag dito, na ano mo to? Marami pa daw tayong knowledge na dapat madagdag sa atin. Kumbaga kaalaman. Marami pa tayong dapat kaalaman na malaman dahil halos lagi daw dapat may bago sa ano mo, tawag dito, sa kaalaman mo. Kumbaga hindi lahat pare-parehas kasi sabi nga nila, paminsan daw mababa daw yung ano, yung tawag doon, yung pula, nasa green lang daw siya, pero ganun pa rin daw nawawala, mas marami pa daw nawawala minsan. Tapos paminsan mataas yung pula, hindi naman daw ganun kalala yung nawawala. So depende kasi yung sa app na yon, ano yun, sakop ng buong North America yon. So di natin masabi kung nasa pinaka ano nun, pinaka malakas. Kumbaga let's say na nakapula nga siya, pero dito sa area natin hindi naman ganun kalala yung pagkapula niya. Pero ewan ko, magulo. Kaya nga ano, gusto kong aralin lahat, siyempre yun, para mga dagdag kaalaman, ma-vlog din natin, ma-share natin sa mga ano natin na solid na kaburo ko to, di ba? Ba, yun na nga, mga ibon natin, umikot pa sila doon ng mga ilang minutes, siguro mga 3 to 5 minutes nga sabi ko nga kanina. And then nag ano na sila, right way na talaga sila, nasa tamang direksyon na sila. Parang ano, pagkakatanda ko parang anong oras ba? 6:50 na nakita ko silang rumekta na silang diretso. So hindi pa pala ano, hindi lang pala ano, 3 to 5 minutes. Pero 6:50 ako umalis kasi dun eh. So possible na darating yung mga ibon sa atin ng 7:30. Pag mas maaga, 7:25. Yan. So hanggang tingnan yung panahon.
Yan, liwanag na oh.
Yeah. So good luck, good luck. Tapos ano, sa club namin, merong race, 150 miles race. So darating na mga ibon natin bago pa dumating mga club ano natin, club birds natin. Grabe. Ngayon na nakapag ano na tayo, tag dito nakapag Nakabili na tayo ng ano ng cord para doon sa ano natin, sa G2 natin. Tapos ang nangyari, ayaw gumana ng ano, ng pads natin na 4 laser. Yung pala, ano, tawag dito, may sariling pads pala ang ano, ang G2. So ano, dito makita natin, makita man lang natin yung ano natin, no. Ibon natin na lumilipad dito. So ayun nga, kinontak ko si ano, si Utol Junel na yung about sa pads nga. Kasi sa kanya galing yun eh, yung pads nun nasa kanya din. So, nagpalit muna kami, nasa kanya yung 4 laser, tapos nasa atin yung ano, yung dalawang pads na maliit. Yan. So, good luck. Yan. Tingnan natin kung ano magiging resulta. Tapos hinamon ko sila ng ano, hinamon ko sila ng tawag dito, pooling <laughs> sa club namin kasi gusto nila mag-pooling $1 per bird. <laughs> Natatawa ako sa kanila. Kumbaga, hindi naman siguro dahil siguro hindi naman siguro sila siguro. Ba, $1, $5 daw, parang ganyan. Sabi ko, no, $20. Tapos, ilatag nyo rito yung papel nyo, yung record ng mga ibon nyo, sabi ko sa kanila. And then, may pipick up na isang tao lang, yung hindi kasali sa race. So, pumayag. Natatawa ako. Pero sabi ko, wag lang yung grizzle ko kasi yung grizzle ko ano lang yan eh, mga pang ano lang yan, tag dito ah. Mga pang try-try lang, parang ganun sabi ko sa kanila. So yun nga, pumick up sila ng tig-isang ibon sa papel namin. Tapos ako yung humawak ng ano, ng papel para siguradong ano, tawag dito, walang magaganap na magic, di ba? So, yeah, good luck sa mga ano, sa mga Warriors natin. Yan. And then, tingnan natin kung ano magiging resulta today. Pero nakita ko naman, solid sila. Yung dalawang lumabas, nakasama pa rin sa group. Alright, so darating tayo sa bahay mga ano, mga 7 something, alas 7 na ng umaga, yun, 20, 10 minuto na tayo nagda-drive. Nasa kaya yung ano, gusto ko makita yung mga ibon. Grabe, solid ang taas ng mga ibon kanina. Ba, yun na nga. So, babalik ako, tara, let's go. Time check, 7:53. Tapos ang nagka-clock pa lang is parang nasa 15 pa lang. Then, shoutout nga pala kay, ano, kay Golden Knives Love. Siya yung nag-first, iniwan niya ng 6 minutes yung mga kasama niya. Yan. Tapos second place, si ano, tag dito, South Bamalo. And then kay Pugay. Then, hindi ko pa sigurado. Ay, yun na pala sila eh. Ayun o, kakarating lang. Ay, teka lang. Pababa pa lang pala, kararating lang tuloy. Ay sila oh. Woo! There we go. Magpapark na muna ako, balik ako. Kalaban natin. Kalaban natin. Mga ibon natin. Yan. Yan o.
Bali, ang datingan nila, ano, group by group. Yan, hindi sila sabay-sabay. Ganda na ito, laki ng ibon na ito. Kanino kaya to? Yan. So, nasa 101 na tayo. Yan, so yung datingan ng mga ibon is hindi ganun ka, ano, tag dito, kasabay-sabay, kaya ayos na ayos. Yan. So ready na sila bukas kasi ano to, check natin yung hangin kung bakit. Tara, let's kaya pala yung ikot ng hangin is pa headwind sa kanila. Yan. Kaya pala yung ano, tag dito, yung uwian nila, ano, hindi sabay-sabay. Kumbaga habang kinakalaban nila yung ano, sinasalubong nila yung hangin, ang nangyayari is, ano, tag dito, may mga naiiwan talaga. Yan. Grabe yung ano, yung first natin 6 minutes ahead sa ano, sa mga sumunod. Tapos itong mga to, tingnan nyo. Mukhang di pa na ano talagang, <laughs> tag dito. Hindi pa na ano, nakontento sa liparan. Grabe oh. Oh, tingnan nyo, ayaw pa bumaba. Or baka meron tayong nasa paligid-ligid lang. Right, yung mga ibon natin nag-aantay na. Magre-ready muna ako ng, ayun, may bago pang dating dalawa. Yan. Alright, good luck. Madami-dami pa sila siguro ano, kasi nasa 101 pa lang tayo. Naikot pa sila oh. So, good luck mga kaburo ko to. And then, ready muna ako ng kanilang mga maiinom. Grabe mga ibon. Yan, ito. Ayaw magsibaba. Galing na sa 40 miles. <laughs> I think ano, tawag dito palagay ko lang. Ano, tawag dito ready ready na sila para bukas sa 71 miles. Dalawang ito, magkasama oh. Alright, ayun pa sila oh. Lumayo pa yung iba oh. Ayaw bumaba. Ito, dalawang itim. Okay, so good luck mga kaburo ko to. Pero baka may kalaban dahil ang ingay eh. Siguro kaya ayaw nilang bumaba. Yan, pero tingnan natin. Alright. Ayun oh, tingnan nyo sila oh, ayaw magsibaba. 40 miles ang galing ah. <laughs> Ayun, ang dami nila oh. Watak-watak sila. Palagay ko nga, hinahabol tong mga to. Yan, good luck. Ayaw magbumaba ng mga ibon natin. Ito, kakarting lang na itong isa oh. Ay, ito yung sabay-sabay silang dumating kanina eh. Tapos ano eh, nagkaroon lang ng ano eh, ng bulabog. May ibon oh. Bata natin. Alright, so, nasaan na sila? Ayun.
May kalaban, may kalaban. Kaya pala ano, tag dito, ayaw pa magsibaba. So, ano nga pala, congratulations pa rin pala sa atin. Kahapon sa 255 miles sa Franco Classic One Loft Race. Yan. Nagano tayo, 48 place versus 388 birds. Yan, nasa ano na naman tayo, nasa harapan na naman tayo ng ano, ng pahina. Yan. So, good luck at meron tayong aabangan sa final. Ayan sila, ayaw pa magsibaba. Baka dumating na yung ano natin, yung mga warriors natin iba pa. Yan, ayun. Oh. Sipag. Alam nyo na ibig sabihin yan. Ano yan, tawag dito, healthy at ready na sa 100 miles. Good luck sa activation. So bukas 71 miles. And then, yeah, good luck, good luck sa mga naka-entry dito sa mga breeders. Sa mga ano, tawag dito, sa mga hindi pa tumataya sa ano, tawag dito, sa survival natin, tapos sa average, nandun sa page, sa ano natin, sa group natin doon. Hindi siya group chat, isa siyang group ano, parang FB group. Yan, wala siyang group chat. And then, ano tawag dito? I-close natin yung sa activation race. Yan. So, sa mga nagtatanong pa paano ba yon, ang survival, meron tayo nakalagay doon na 25 points tsaka 50 points. So, yung 25 points is $25, yung 50 is a $50, yan. Tapos ang ibig sabihin ng survival ay parang ano, tawag dito, matira matibay sa dulo. Yan, kumbaga tatayaan mo na yon. Tapos sa mga nakataya lang doon, let's say na meron tayong mga 10 o 20 na ibon na nakataya doon. So, kung sino yung pinaka magpe-first sa final race, yun ang makakakuha ng ano, yung total ng ano natin, ng survival pot money natin. Kumbaga parang sideline siya ng pooling. So, let's say na mawala yung ibon mo before close ng ano activation, kailangan I mean na before close, tanggalin mo na. Pero kung di mo siya matanggal, tapos na-close ko na, ibig sabihin nun, hindi mo na siya ma-close. Kumbaga, I mean, hindi mo na siya pwedeng tanggalin doon. Let's say na mawala yung ibon mo sa second race, automatic na waiting na lang kung sino yung mananalo. Kumbaga, out ka na doon sa nakataya doon sa pooling na yon. Alright, tapos sa ano naman, sa overall, ito kalaban natin, ang laki oh. Yan.
Isa good ano yan, isa good trainer. Pero laki ng kalaban natin. Ang problema lang is mas tatagal pa yung ating mga Warriors lumipad. Yan. So, yun na nga, sa average naman, maganda-ganda rin dahil ano, pang overall naman yon. Yan. Let's say na pang 65 ka sa overall, pero yung mga sumali is nasa pang 70, ikaw pa rin yung panalo. Basta ikaw yung mangunguna sa lahat ng tataya doon sa overall natin. Alright, so yun na nga mga kaburukoto. Bali siguro lagay lang muna tayong tubig kasi kaso tayo. Tapos balik tayo. Tara, let's go. <laughs> Tibay. Magna 9 na. <laughs> Ay, ay, ay. Nasa 134 pa lang tayo mga tol. Ayaw magsibaba ng mga ibon natin. Ayun o. Ayan, nandiyan sila. Ayan. <laughs> Iniiyakan na eh, no? Kasi darating yung mga ibon natin ng 10:30 galing sa ano, galing sa race 150 miles. Yan. So nag 40 miles lang tayo. Tapos yan ay nagresulta. Ayaw na magsibaba. <laughs> Yan. So good luck mga kaburukoto. Siguro dito ko na lang muna tatapusin yung video natin para di na tayo masyadong humaba. Yan. Ayun o. May red bar, blue bar. Yan. Alright. So yun na nga. Bali hanggang dito na lang para di tayo masyadong mahaba. Yan o. Alright. At magkakape na muna tayo. And then hanggang sa muli. Ako nga po pala ulit si Brown G. At welcome sa akin channel. Peace out. Good luck sa lahat ng may mga pauwi. Let's go.